Mga kababayan, lalapit po tayo at kadali natin ang mahabot nito. Mga kababayan, si Kaeri po ito. At, ay, ay lang yung hey, mag, sorry. na po tayo dito. Sorry, man, sorry. Hindi naman kalahabot. Ay, alay na. Mga kababayan, Pwede ba natin kapatindan mula dito? Mga kababayan! Computer! Kapatindan mula natin dito! Wait muna, wait, wait! Para sabay-sabay tayo! Okay, wait lang! Di na abot. Okay, Putol okay. na rin ang okay, mic. Okay. Okay. Wala na. O, ulitin ko. Wala na tayong mic. Wala tayong sound system. Okay, siguro to. Inuulit ko ang ating sinasabi kanina, mga kapatid, na hindi tayo na pa rito. Kagaya ng ibang mga grupo na tinatakunan ng putik Pasura ang mga kapwisan. Sabagat tayo ay naparito upang hindi labanan ang mga kapulisan kung hindi labanan ang korupsyon sa ating bansa. <Sýstasy> hindi okay. po pwede na matapos ang taong ito na hindi mapapalagot ang mga politikong kumpain sa bayan ng tao. Hindi <Sýstasy> okay. pwede na bumating ang Disember Ang mga politiko na ang kasamitin nilang pera sa kanilang Christmas, sa kanilang Pate, sa kanilang Pagkasyon ay pera ng taong bayan. Hindi pwede na matapos ang administrasyon ito na hindi may pakulong si Martin Romualdez at si Hindi ba sinabi na ng Biskaya family? Hindi ba sinabi na ni Congressman Toby na sangkot sa pagdinakaw si Chaldico pati si Martin Romualdez? Anong investigasyon pa ba ang kailangan? Ang taong bayan hindi naniniwala bongbong natos na may patutunguhan at may mapupuntahan ang investigasyon na kung ang nag-iimbestiga ay sangkot sa nakawang sa gobyerno. Yeah! Kaya ang taong bayan, Mr. President, pati dyan sa tagapagsalita ng palasyo na si Claire Castro, kung ikaw ay sinungaling, huwag mong ang taong Pilipino sa kapat hindi po mo ang mamawin Pilipino. Pinoy mo, saan ba nanggagaling ang fake hindi ba't sa ang ng Pangulong Bongbong Marcos? kung kontra si ka Yan po ay sinabi ni BBM. Ngunit ang tanong ng taong bayan, Mr. President, saan mo nilagay ang limang libot limang daan na prancing kungkong dito sa bansa? Hindi kami maniniwala sa mga politiko at hindi kami maging sunod-sunuran sa mga congressman na walang ginawa kung hindi kainin ang pera ng taong bayan sa mga mahiya ka naman, pati ikaw ang saldi mahiya kayo, pati sa mga anak ng kontraktor at politikong kumakain sa pera ng taong bayan. Pinuwi mo kung ano kawalan hiya ang mga anak ng politikong kontraktor at anak ng mga kontraktor. Hindi sila nahihiya mag-flex ng mga kayamanan nila, pero ang mga kayamanan yan ay galing sa ating mga Pilipino. Tignan nyo Pati si ko, kumakain sa ibang bansa, nagkakahalaga ng 759000 Samantala ang mga Pilipino, may mga na natutulog na walang makain. May mga Pilipino lumulusang sa bawa, habang ang mga politiko ay nagpapakasalak sa bawa. Mga Pilipino, ang sangon kabataan, at taong mamamayan sa Pilipino, huwag na tayong magbigibigyan. Tama na ang kawalang, tama na ang kurapsyon. Mr. President, hindi niyo na po mabubuhol ang Pilipino. Sa ikat ng mga Pilipino ay eh, hindi po kakayanin mo. Mga Pilipino, gumising na tayo sa katotohanan. Huwag na tayong magbigibigyan sa matatamis na salita ng politiko at mga congressman na nagpapahirap sa ating bansa. Sila ang dahilan kung bakit ang mga Pilipino hanggang ngayon ay naghihirap dahil sa mga politiko merong saliling interes. Pag sila ang naupo at nanalo, wala silang inisip kung hindi pahabain ang termino nila at nakawin ang pera ng taong bayan. Tama? Kaya mga kababayan, hindi tayo susuko hanggat hindi makukulong si Martin Romualdez pati si Zaldico at iba pang mga kongresman na sangkot sa nagawang sa gobyerno. Lalong lalo na si Bongbong Marcos na siya ang ulo ng lahat ng buhaya na ito sa gobyerno. Siya ang nagpapaintulot sa mga nakawan dito sa gobyerno. Kung gano'ng kawalang hiya ang gobyernong ito sa ating mga Pilipino. Pinababoy nila tayo. Tayo ay ginagawa nilang basura sa bansa na parang wala lamang sa kanila. Pag sila tumatakbo sa eleksyon, lahat sila nangangako sa ating mga Pilipino. Pero pag sila ang naupo at nanalo, wala na silang pakialam sa ating mga Pilipino. Tama! At dahil dyan, thank you very much, mabuhay ang Pilipino. Palayang! Ang tao, ang bayan, ngayon ay ayos na kayo, withdraw ang support. Iwanan niya, niya si Pumbong Marcos dahil wala siyang nagawa para sa ating bayan kung may magnakaw. Kung may iwan pa sa inyong saninti, withdraw ang support of the President dahil hindi na siya kanais-nais na pagsilbihan sa kanyang administrasyon. Executive, Judicial, and Congress. Withdraw support of PBM. Pero ang mga magnanakaw dapat ikulong ang mga